Basco Airport. Ito ang dulo ng Pilipinas sa taas. Unang naitayo noong 1930. Ito ang gateway ng Basco, Batanes kung saan napakaganda ng mga tanawin. Sa ngayon, mga Gen Av at small turboprops lang ang lumalapag dito katulad na lang ng famous Q400. Meron lamang itong 4,000 feet o 1,200 meters na runway, kung saan ito ay one way in, one way out runway. Meaning, runway 06 lang pwedeng maglanding at runway 24 lang pwedeng mag-take off. Sa videong ito ay susubukan natin mag-operate ng 6 famous narrow-bodied jet airliners kung alin ba sa lima ang posibleng mag-operate dito sa Basco. Una ay ang Avro RJ100. May 100 to 112 seating capacity at pagkakaalam ko ay nag-operate dito dati ang Bay 146-200 ng Skyjet. Sikat itong Jumbolino sa napakagandang operations pagdating sa mga short runways. Ang sabi sa Google, ang max landing weight ng Avro RJ100 ay 88,500 pounds. So lagay lang natin 88, yan, 87, pwede na yan. So let's take off. Thrust is set.
Airspeed allowed. 80 knots.
123.
Go.
Alright,
Rotate.
Stop the brake it up. Okay, no problems, take off. Ayan, at naka-take off tayo dito sa Basco ng walang kahirap-hirap. Kaya masasabi ko na ang Avro RJ100 sa take off ay panalo.
Minimums.
Continue.
100.
Speed brakes out.
50, 40, 30, 20, 10.
Spoilers. Spoilers out. Here comes the braking. Walang kahirap-hirap. Alright. 40 knots. Alright. Speed brakes out.
Walang problema dito sa gamit ang RJ100 1.25G.
Ayan, pasado!
Pwedeng-pwede ang Avro RJ100 dito sa Basco. Kaya sa ating next aircraft ay medyo kaduda-duda dahil 160 ang max seating capacity. Walang iba kundi ang Airbus A220.
Please switch your mobile phones and all other electronic devices to flight mode.
Ito ang Airbus A220 with the maximum seating capacity of 160. Walang ganito sa Pilipinas pero subukan lang natin. Malay mo. Ito ay isang modernong jet na bagay sa mga maikli hanggang katamtamang layo na biyahe. Dati itong tinawag na C-Series ng Bombardier pero kinuha na ng Airbus. Magaan sa konsumo ng gasolina, tahimik at maluwag sa loob kaya gustong-gusto ng mga airline at pasahero. Okay, tingnan natin kung kasya ba sa turning pad dito sa runway 24. Kanina pa to sipol ng sipol. Okay, let's see kung kasyang-kasya ba sa turning pad. So, kasya naman siya guys. Turning pad, no problem. Lakas naman ng sipol nito. Max landing weight ng A220, 111,000 pounds. 111,000 pounds. Alright, max landing weight. Alright, let's take off. Toga. Alright. Thrust is set.
70 knots, 80 knots.
Check.
V1, rotate.
Rotate. Alright.
V2.
10,
Positive rate, gear up. So, walang problema. Napansin ko dito sa Airbus A220 na napakalakas ng makina. Napakaganda nito sa short takeoff runways. Parang katumbas lang ang nagamit na runway sa Avro RJ100. Kaya approve ang takeoff sa Basco gamit ang A220. Pero paano kaya ang sa landing?
300, 200,
Minimums, minimums.
Continue.
100, 50, 40, 30, 20,
Uy, naglag. Okay, reversers green. Alright. So, walang problema dito kay Airbus A220. Naglag lang yun, hindi ko kasi na-config. Pero ayan, no? Oh, before touchdown zone, before aiming point. So, 117 Gs. So, ang masasabi ko dito ay no problem guys kay Airbus A220. So, pwedeng pwede. Next up natin ay ang Baby Airbus A318. Ito ang pinakamaliit na miyembro ng A320 family. Sikat itong tinatawag na Baby Airbus dahil sa cute siya at napaka-short ng katawan. Pero parehas pa rin ang gamit na teknolohiya galing sa Airbus A320. Madalas itong gamitin sa mga airport na may maikling runway, kahit maliit, komportable pa rin at kayang maglanding sa mga lugar na hindi kaya abutin ng ibang jet. Pero dito sa Pilipinas ay hindi nagkaroon ng ganitong aircraft. Hindi ba problema ang mag U-turn dito? Tingnan natin, hindi ba problema ang U-turn sa Basco? Let's see. Gamit ang Airbus A318, the baby Airbus mga kaibigan. So, ayan. Walang problema. Swak na swak. Maglagay na tayo ng ating total na 126 daw ang max landing weight. O, 123. 120 lang yun. 126. Okay na yan, guys. Toga.
Ladies and gentlemen from the flight deck, on behalf of myself, your captain, the first officer, and cabin crew, I'd like to take this time to welcome you aboard our flight. We're just wrapping up some paperwork up front here and waiting for some final orders from the ground crew, then we'll be on our way.
Thrust is set. Toga take off.
Flight attendants will be coming through the cabin shortly with a very important safety briefing. We do ask that you please run your full unattached attention as it will safety operations of this aircraft.
100 knots.
We do appreciate your taking time to aboard this flight and make this flight any more enjoyable. Please don't hesitate to welcome aboard.
Rotate. Alright, take off. No problem. Pass the brake gear up.
Don't sink. Don't sink.
Four reds.
Don't sink. Don't sink.
Okay lang yan.
Don't sink. Don't sink. Don't sink.
40.
Don't sink.
Retard. 5.
Spoilers. Oops. Reversers.
Green. Diesel. 60 knots. Woo, walang problema, guys. No problem at all. Airbus A39, A318 can land here. Wala tayong problema sa mga maliliit na jet airliners. Pero ang gusto ko talagang masubukan ay walang iba kundi ang most aircraft used dito sa Pilipinas, ang Airbus A320.
Melting in the static again. Blur at the edge of the glass.
Lahat ng local airlines dito ay gumagamit ng A320. Ito ay isang medium aircraft na swak ang total na 180 seating capacity. Pero hindi ito ginagamit dito sa Basco dahil hindi pasok sa specification ng A320 ang runway ng Basco. Kaya dito sa video na ito ay makikita natin kung kakayanin ba mag-take off at mag-landing ang isang Airbus A320 sa Basco. Alright guys, so try natin kung kakasya ba ang Airbus A320-200 dito sa runway. Tingnan natin. Wala bang problema? Mukhang walang problema. Pasado tayo dito sa turning pad. Walang problema, sirs. Alright. All goods tayo dyan. Alright, syempre ang ating max landing weight naman ng Airbus A320 ay maximum landing weight is 146 pounds, guys. So, lagay lang natin 146. Yan. Right, may lagpas lang na 248. Alright. Okay, 146 pounds. Alright, take off muna tayo dito. Alright, thrust is set. Release. 80 knots. Rotate tayo ng 140. 130 lang. Rotate. Uy, walang problema.
Don't sink.
Uy, uy, uy.
Too low, terrain.
Pass the brake, gear up. Hindi ko alam kung nag-tail strike ba tayo, guys.
Too low, terrain.
Pero at least nag-take off ang ating eroplano, guys. Right, 2 reds, 2 whites.
300.
140. 140 knots talaga yung ano dito.
200.
Okay lang yan, mag 4 reds. Kasi kailangan lang natin may landing to.
100. 50, 40, 30, 20, retard.
Spoilers, so reverse green. Diesel. Let's go, let's go, let's go. Oh my goodness. Oh, 60 knots. Preno, manual braking. Oh my goodness. Woo. <laughs>